Naisip mo na ba kung papaano nakakaapekto ang artificial intelligence o A I sa batas? Ang ChatGPT, isang A I tool, pwede kang kausapin tungkol sa kahit anong bagay. Pero papaano kung ito ay makipag-chat din sa mga judges at tulungan sila sa paggawa ng desisyon? Ganyan ang nangyari sa Colombia kung saan ginamit ng isang judge ang ChatGPT para magdesisyon sa kaso ng health insurance ng isang autistic na bata. Sa videong ito, tatalakayin natin kung papaano ginamit ang ChatGPT para sa isang ruling. Ano nga ba ang implikasyon ng paggamit ng A I sa mga usapin sa korte at ano ang mga hamon at oportunidad para sa mga judicial systems. Pero bago pa natin ituloy diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Yung kaso na nagdulot ng controversy ay tungkol kay Mateo, isang ten-year-old boy na may autism spectrum disorder o A S D. Nakatira si Mateo sa Cartagena, isang coastal city sa Colombia, kasama ang nanay niyang si Maria. Nagtatrabaho si Maria bilang waitress at minimum wage lamang ang kinikita niya. Hirap siya magbayad para sa medical expenses ni Mateo na kasama ang therapies, medications at transport papunta at pabalik ng ospital. May health insurance plan naman itong si Mateo mula sa isang company na Salud Coop na dapat mag-cover ng eighty percent ng gastos niya. Pero tumanggi ang Salud Coop na magbayad para sa ibang treatments ni Mateo. Ayon kasi sa kanila, hindi raw kasama sa plan niya ang ibang treatments. Nag-argue rin sila na dapat magbayad si Mateo para sa kanyang therapies kasi yung batas daw para lang sa minors na na-diagnose na may A S D bago mag seven years old. So, nag-file si Maria ng lawsuit laban sa Salud Coop para i-cover nila yung kabuuang halaga ng treatments ni Mateo. Humingi rin siya ng compensation para sa damages na dala ng negligence ng kumpanya. Na-assign yung kaso kay Juan Manuel Padilla, isang judge sa Civil Court ng Cartagena. May dilema si Padilla. Gusto niyang pumanig kay Mateo pero hindi siya sigurado kung may sapat siyang legal grounds. Nagdesisyon siyang kumonsulta sa isang A I tool na nadiskubre niya online, ang ChatGPT. Gumagamit ito ng deep learning model na G P T three point five at G P T four na trained sa malawak na corpus ng text mula sa internet. Tinype ni Padilla ang tanong niya, exempted ba ang isang autistic minor sa pagbabayad ng fees para sa kanilang therapies? Obviously, English yan. Tinagalog ko lang. Naghintay siya ng ilang segundo, tapos nakuha niya ang sagot. Oo, tama yan. Ayon sa regulation sa Colombia, exempted ang mga minors na na-diagnose na may autism sa pagbabayad ng fees para sa kanilang therapies. Satisfied naman itong si Padilla sa response ng ChatGPT. Hindi na siya nag-abala na i-verify ang source o accuracy ng information. Nagtiwala siya na alam ng ChatGPT ang sinasabi nito.
Sinulat niya ang ruling niya, sinite yung sagot ng ChatGPT bilang parte ng kanyang analysis. Inutos niya sa Salud Coop na bayaran lahat ng gastos ni Mateo at bigyan si Maria ng compensation na seven hundred twenty-two thousand nine hundred nine pesos o nasa thirteen thousand dollars. Nagdesisyon din si Padilla na i-reveal ang paggamit niya ng ChatGPT sa ruling niya. Sinulat niya na, I consulted an artificial intelligence tool called ChatGPT, which is capable of generating natural language responses based on a given input. I asked it whether an autistic minor was exonerated from paying fees for their therapies, and it confirmed that it was the case. I consider this to be a valid and reliable source of information as it is based on a large and diverse corpus of text from the internet. Na-deliver ang ruling ni Padilla noong February tenth, twenty twenty-three. Agad itong na-leak sa media at naging sensation. Isang judge gumamit ng chatbot para magdesisyon sa isang kaso na involve ang buhay ng isang tao. Paano ito naging posible? Ano nga bang ibig sabihin nito para sa future ng justice? Nung naging public yung ruling ni Padilla, grabe yung reaction ng mga tao at legal community. Yung iba, na-shock, na-amuse, nagalit, at yung iba, interested sa paggamit ng judge ng ChatGPT. May mga pumuri sa kanya for being innovative, pero yung iba, critic naman. Sinasabing irresponsable at unprofessional siya. Tinanong din ng iba yung reliability at accuracy ng ChatGPT kasi hindi naman ito specialized legal tool. Sa media, iba-iba yung headlines tungkol sa desisyon ng judge na gumamit ng chatbot. May mga simpleng reports gaya ng "Judge uses chatbot" hanggang sa mga dramatic na tanong like, "Is this the future of justice?" Iba-iba rin ang tono mula sa neutral explanations hanggang sa humorous skepticisms, genius o madness, at blunt surprise na what the fuck. Pinapakita ng media ang interest ng public sa role ng A I sa legal system. Sa comment section ng mga sources at platforms, halo-halo yung opinions at reactions ng mga tao. Yung iba, sinusuportahan yung desisyon ng judge. Sabi nila, tama yung ginawa niya para sa bata at useful at reliable ang ChatGPT. Pero yung iba, kinundena yung actions niya. Sabi nila, lumalabag siya sa ethical at professional standards ng role niya at delikado at unreliable ang ChatGPT. Yung iba, curious at interested sa ChatGPT. Gusto nilang itry o matuto pa tungkol dito. Yung case, nag-raise ng ethical at legal issues na kailangan i-address. Halimbawa na lamang, sino bang accountable sa advice ng bot? Paano ba sisiguraduhin yung quality at transparency ng A I? Paano poprotektahan yung privacy at rights ng mga involved? Paano i-regulate ang paggamit ng A I sa judicial matters? Nagdedebatehan pa rin ito ng mga experts, lawyers, academics at policymakers na nagbibigay ng iba't ibang perspectives at suggestion sa pagharap sa challenges at opportunities ng A I sa legal domain.
Yung kaso ng judge na gumamit ng ChatGPT para magdesisyon sa kaso ng health insurance ng autistic child ay may importanteng implications sa kinabukasan ng hustisya. Pinapakita nito kung papaano magagamit ang A I para tumulong o kahit palitan ng human judges sa pagdedesisyon sa legal matters. Ibinubunyag din nito yung mga potential benefits pati na rin risks sa paggamit ng A I sa judicial matters. Isa sa benefit ng paggamit ng A I sa judicial matters ay para matulungan na mas maging efficient at accessible yung justice system. Kaya ng A I tools na mag-process ng maraming data at info ng mas mabilis at accurate kaysa sa ating mga tao. Nagbibigay din sila ng consistent at unbiased na sagot sa legal questions. Pwede itong magbawas ng workload at errors ng human judges at mapabilis ang pagresolba ng mga kaso. Makakatulong din ito sa mga taong hindi maka-afford o maka-access ng legal services para makakuha ng hustisya. Isa naman sa mga risks ng paggamit ng A I sa judicial matters ay pwede itong magdulot ng challenges sa quality at transparency ng justice system. Hindi perpekto o impartial ang A I tools. Pwedeng magkamali o mamanipulate ng mga may masasamang intensyon. Kulang din sila sa human empathy at intuition na mahalaga sa pagja-judge ng complex at sensitive cases. Bukod pa dito, madalas base sa black box algorithms ang A I tools na mahirap intindihin o explain. Mahirap itong mag-verify ng source at accuracy ng info na binibigay nila at mahirap din silang panagutin sa kanilang mga payo. Ayon sa report ng World Economic Forum, inaasahan na tataas ang paggamit ng A I sa judicial matters sa mga darating na taon dahil sa mas maraming bansa at organizations na ang nag-a-adapt at nag-i-experiment sa A I tools sa kani-kanilang mga legal systems. Pero nagbabala rin ang World Economic Forum ng paggamit ng A I sa judicial matters ay kailangan ng maingat na regulasyon at oversight, pati na rin ang ethical at professional standards para masiguro na ginagamit ang A I tools sa responsable at trustworthy na paraan. Isang judge nga sa Colombia ang gumamit ng ChatGPT, isang A I tool na kayang gumawa ng natural language responses para magdesisyon sa mga kaso na involved ang health insurance ng autistic child. Ipinapakita ng kasong to yung benefits at risks sa paggamit ng A I sa judicial matters at nag-raise ito ng mahalagang tanong at debates para sa future ng justice. Ano kayang mararamdaman mo kung ikaw yung nasa lugar ng judge o ng bata? Pakilagay naman dyan sa comment section sa baba. At kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.